Usec Claire, this is the fourth day since the president last had a public engagement. May we know how is the president and when will he resume his public engagements?
Busy po ang Pangulo sa mga private meeting sa Palasyo at ah, sa susunod po hanggang Sabado ay ah, marami po siyang ah, gagawin pong um, paglabas at ah, magkakaroon po siya ng mga events. So tingnan po natin ang kanyang mga activities sa mga susunod pang mga araw.
Was there any form of threat against the president, which is why he had to stay away from public engagements in the last three, four days?
Ay, wala po. Wala pong nararamdaman sa kasalukuyan na threat. Ah, of course, maliban lang, sabi nga natin, sa mga nakaraang threat ng Vice Presidente sa kanyang buhay. Ah, sa ngayon po ay wala pong direct threat na nara- nakikita at nararamdaman ng Pangulo at ang gobyerno. At ah, nagkataon lamang po siguro na wala pong activities, pero tingnan po natin. At ah, bibigyan po namin ng ah, ang, ang media advisory kapag ka po ah, maaari na po kayong ah, sumama sa kanyang mga activities.
Thank you.